Ito, si Muy Muy Palaboy. Ah, pa paupo-upo lang ah. Ah, Muy Muy Palaboy. Hindi ka pa, paupo-upo lang ah. Yung stage natin, nagamit na. Ganda. Ah. Ayan ah. Yung stage na ginawa natin, ayan, nakagayak na. Ang ganda oh. Nicole, eighteenth birthday. Tapos pag nagawa pa yung ano natin, yung roofing natin doon, lalong gaganda to. Ito na ka mo? Ganda ka nung makabagay ka. <laughs> Ayan, birthday mo, birthday. <laughs> Ah, pupo natin si Jamata rito. Mabisa. Casa Dalmacio po tayo. Update po tayo dito sa ating project sa resort ni Sir Dalmacio. Yan, may event na naman si Sir Dalmacio dito sa kanyang resort. Kaya stop muna po yung ano natin dito. Yung trabaho natin dito sa roofing framing. Kaya doon muna po tayo doon sa uh, ginagawang kitchen ng mga tropa natin. Ayan, may event na naman. Tapos yung ating ano, yung ating stage, okay na po yan. Gagamitin na na po nila ngayon. Yan. Uh, naka-grout na. Tapos na po yan. Tsaka pag yung pintura niya rito. Gray. Gray po yung gusto ni Sir Dalmacio sa kanyang stage na pintura. Ano po yata? Uh, boss, di bo? Ah, di bo yung ano? Di bo? Di bo ya? Ayan, si mga catering. Ayan.
Tapos dito. Ah, si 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 Jamata nasan?
Wala, boss.
Wala.
Nandun. Nakakuha, boss.
Ah, saan kuhan? Ayan oh, yung ating lababo. sixty by sixty po yung tiles natin ginamit dito. Ah, hindi po siya quartz dun sa Vitas Project. Quartz po yung buo. Buo po yung nilagay natin ano doon. Ah, sa saka kitchen, pero po to sixty by sixty lang po na porcelain tiles. Tapos sa C R, ayan. thirty by sixty yung ating tiles dito. Hanggang ano lang po yan, hanggang anim. Anim lang yan na uh, Rami.
Oo, boss.
Anim. Tapos yung kanyang shower dito, water closet. Di na po pinalagyan ng lavatory ni sir yung C R dito. Tapos aluminum. Aluminum yung kanyang door. Gawa ni Boss Julius. Tapos dito laundry. Laundry yan. Gagawa tayo ng ano dito, ng pinakabatya dito. Yung washing machine dito, sabi ni sir. Mag-i-step pa po tayo dito ng isa. Ito yung tiles natin, no? Binababa dyan. Di tulad nung bali na yan, uh, ceramic. Ito, porcelain po to, hindi na binababad. Ayan, binabasa.
Doon talaga doon.
Ay, mga welder natin, hindi muna muna gagawa dito. Kasi may event. Ah, uh, na ano yung ating roofing dito. Tumagal na. Araw-araw po kasi merong ano, merong arkila. Mami Chanda, linis-linis ka na. Ah, si Mami Chanda, naglilinis. Ah, ano si Yamata? Ah? Ito, si Muy Muy Palaboy. Muy Muy Palaboy, shout out.
Good morning, good morning.
Ayan. At saka pala mga boss, ito po yung ano natin, yung owner natin, yung may-ari po ng ano, Casa Dalmacio.
Yan sa taas.
Si Sir Dalmacio po, ayan oh.
Yan.
Yung boss natin, ang big boss, ayan. Ah, good morning po, sir. Ayan, si Sir Dalmacio. Siya po ang may-ari lahat po ng nakikita natin dito, ano, Boss Joward? Ayan, sa kanya po pati yung mga ano doon, yung mga paupaan to, tsaka yung mga yung nagre-rent sa tower. Sa kanya rin po nagre-rent yung mga tower ng Globe at saka ano, yung Smart. Ayan si Sir, ayan oh. Tinitingnan si ano, si Muy Muy Palaboy ah. <laughs> Ano po yan, cottage? Cottage yung ginagawa ni Ni Bossing.
Kamatayan, walang isda.
Ang cottage dito.
Tilapia, walang kamatayan.
Kulang po yung cottage natin doon, kaya nagpa-extend si Sir Dalmacio ng cottage dito. Ito para si Yamata eh. Yamata, kasaw!
Basta, Barmokles. Dadumok. Nandito kami.
Ayan, nagbibistay si ano. Kaya pala wala, di, di ko makita si Yamata. Nandito sa ano, nagbibistay. Tinataguan ako ah. Ayan, Yamata. Oh, sige ba? Hmm. Yan, para sa plastering doon. Yung ating ano, mga tropa. Itang kaya rin na, itang kangkong. Na?
Aking dumalot na ang artisto. Kalat na yung kalat na yung lupa ko.
<laughs> Yamata! Sa kalam.
Tama. Pati kaya takay. Sanay ako nga kakanta.
Oo. Saka ito mga pala mga boss, yung nagpapagawa si Sir Dalmacio ng pathway dito, dahanan. Dahanan niya para hanggang dun sa, sa kalsada. Ayan. Pathway niya diretso dun sa kanyang bahay. Ayan po yung bahay niya. Si Sir. Ito yung gumagawa natin, si Pax. Oh.
Boss.
Tambak.
Sila may gobranap.
Na? Holiday. Holiday namin kahapon. Kahapon, holiday. Kayo din eh. Makain kayo. Masuling kapon. Eh. Yan, pinatatambak natin to. Bago natin ano, flooringan. Flooring nito, makapatong yan eh. Yung flooring na, makapatong yung hollow blocks na eh. Ito po, halos lahat po yan kay Sir Dalmacio po, lahat ng mga building na yan. Sa kanya po lahat. Tsaka yung sa tower. Tapos meron pang isang mag- mag-rent dito na uh, isang tower kay Sir. Nakanyahan kasi kanyan eh. Tambak. Ano? Sir. Ayan si Sir. Dito naman siya uh, nag ano, magtitingin sa mga tropa natin dito. Tinitignan yung mga gumagawa natin. Ay, mga materials natin doon sa ano, sa roofing framing. Hindi po muna po tayo makapagtrabaho doon kasi mayroon na naman event.
Yan, wala nang tubig yung mga tropa natin. Tapos magpapagawa po tayo ng ano, ng gutter. Doon kay ano, kay Boss Cortez. Yan lang po. Malapit lang po yung ano, yung paggawa ng gutter. Ah, punta po tayo doon.
Palda ko gabunana. Ay bunawa. Eh may telalasa.
<laughs> Yan, dito na tayo. Sa vendor. Boss Edwin, shout out.
Boss Macdo!
Pa-vendor ko.
Naligaw ka!
Pa-vendor kong neto.
Good morning, good morning!
Good morning, good morning. Pogi. Yeah, pumapogi si Pogi ah. <laughs> twenty-six lang. Ganda ng ano ah, ng ano to, bike? O, ah, <laughs> Edwin.
Good morning, good morning, good morning!
Ang ganda ah. Bike na may sidecar na. Ayos ah. Tapos meron pang ano ah, meron pang ano, palakol. <laughs> Kaya lang walang ano, walang bubong. Ah, Edwin. Na.
Good morning, good morning, good morning!
Pag pag na pag umulan, basa yung ano sakay.
Hindi, merong ano yan, water, ano yan, waterproofing yan.
Eh.
Hmm. Diyan natin lalagay yung ano, yung gutter na pinagawa natin. Sabi ni Boss Joward, hanggang dito lang. Isa lang daw para yung dumadaan dito hindi nababasa. Ayan, no? Ganda na yung stage natin ah. Nicole at eighteen.
Paglagay ako ng kain,
Ah, babae pala. Yung nagbe-birthday.
Ah!
Ito, plastering. Habang hindi tayo makapag-welding doon sa ano, plastering muna to sa taas, sabi ni sir. Kasi wala na pong ceiling yan. Kaya na yan eh. Baka tayo lagay po na eh. two by two ang ating rafter at saka yung ano, yung barakilan o pakuan ng yero. Yan yung ano natin dito sa ano, sa cottage na pinapagawa ni Sir Dalmacio. Bali tatlo po yan. Meron pa dito at saka doon. Tatlong cottage yung gagawin natin dito. Tapos yan, long span na yero, lalagay natin. Meron pang ano yan, upuan. Upuan dito, nakapaikot yan. Ito, si Muy Muy Palaboy. Ah, pa, paupo-upo lang ah. Ah, Muy Muy Palaboy. Buti ka pa, paupo-upo lang ah. Tanggalin mo yung ano mo para makilala ka.
Ini, iniintay ko, iniintay ko po yung kasama ko magbababa na. Matatapos na sa taas.
Wala, tanggalin mo yung ano mo para makilala ka. Yan, Muy Muy Palaboy.
Momoy Palaboy.
<laughs> Ayan yung helper ni ano, ni Kuya. Si Muy Muy Palaboy dito. Tapos binabantayan ni Mami Chanda. Eto si Mami Chanda, binabantayan si Muy Muy Palaboy. Ayan, meron ng mga guest ano. Ayan, nag-ihaw ng ano, tilapia. Yung mga guest ni ano, Sir Dalmacio. <laughs> Ayan ah. Sarap yan kuya. Anyhow. Ayan ah. Titingnan natin yung inihaw ni kuya. Ayan ah. Walang kamatayan tilapia na kuya. <laughs> Oh, shout out. Kuya, ano pangalan mo kuya?
Christian.
Ah, si Boss Christian, shout out. Hmm.
Ano to, birthday, no?
Ah, di ba?
Birthday. Di ba? Mm.
Ang pamangkin namin.
eighteen ano? Ah, dito, maluwang. Kasyang-kasya kayo.
Oo, maluwang dito.
<laughs> Kay Sir Dalmacio.
Maganda pa, magandang pwesto rito.
Ah, uh, tsaka mura pa.
Malapit lang.
<laughs> Ayan. Ah, sige kuya, thank you.
Basta sa mga iba, masikip.
Ah, sige, thank you kuya. Ayan, yung mga guest ni Apong Dama dito. Ayan, piniprepare na nila yung mga upuan, okay na. Catering doon. Yung stage natin, nagamit na. Ang ganda. Ah. Ayan ah. Yung stage na ginawa natin, ayan, nakagayak na. Ang ganda oh. Nicole, eighteenth birthday. Tapos pag nagawa pa yung ano natin, yung roofing natin doon, lalong gaganda to. Yung ano ni Sir Dalmacio. Lalo na't may swimming pool. Dito yung ating ano, kitchen. Ayan. Malapit na rin matapos to. Last na rin, habang, habang hindi tayo gumagawa sa roofing. Tapos yung tiles natin. Ito, malapit na ano, Tonton.
Malapit na po, sir.
Malapit na matapos to. Hanggang ano lang yan. Anim. Anim no? Anim na layer.
Hmm, last na yun, boss. Okay.
Tapos doon yung ano, yung flooring naman. thirty by sixty po. Yung tiles na nilagay natin. Dito naman sixty by sixty. Ang system pa oh. Big time yung nagbe-birthday ano.
Opo, sir.
Mm. May sound system pa. Kaya pa wala pa yung pagkain. Kaya si Jomata.
Naghihintay, boss.
<laughs> Naghihintay siya. Jomata, wala pang ano pagkain kaya
Marami dito, marami pagkain dito.
mamaya pa yon. Ayan, wala pa.
Mamaya lang dito.
Uh, cash out muna, cash out.
Kasaw!
Ano yan?
Tubig!
Hmm. Ini inihintay mo lang yung pagkain dito eh. Ay, Mata, sa mga guest ni Sir Dalmacio.
Oh, maganda pa yung mga tao rito.
<laughs> Ganda. Yan yung naliligo.
Oh, yung maliligo, yun oh, may lobo. Ayun oh. So.
Yan, si Jamata.
Kakatorse pala, boss. Kayo na.
Na?
Kakatorse na.
Mm-mm. Ah, ang ganda oh.
Wala na.
Ito na ka mo? Ganda ka nung makabagay ka. <laughs> Nagluwa kita. <laughs> Ayan, birthday mo, birthday. <laughs> Ay, uuwi natin si Jamata rito. <laughs> Eh, bisa. <laughs> Ah, umulan na. Hindi naman tayo makapaggawa dito. Umulan. Yan, may tambak na. May tambak na po yung ano, yung pathway ni Sir Dalmacio. Ayan, kulang pa ano. O, Jaw.
Kulang pa tambak yan. Kulang pa yan, dalawa pa.
Hmm. Tapos yung bakal na lalagyan, lalagyan natin siya ng ano, ng red band na ten millimeter yung ating flooring.
Dalawa pa.
Tara, tayo ko pa. Umulan. Ah, sige. Umulan mga boss. Dito muna tayo. Sa e-bike ni Sir.
E-bike. E-bike ni Papunta ma.
Oh, si Pax. Na. Na? Ano ba naman ba? Pahinga ka muna, ano, Jaw? Umulan eh, no? Yan ang gusto mong ano? Yan ang gusto mong trabaho, ano? Pahinga. <laughs> Ah. Sabagay, mag-aalasin ko na. Paalam na tayo. Ah, mga boss, ganito na po yung vlog natin. Umulan po. Di muna po tayo makapagtrabaho. Kaya si Jaw Mata, magpapaalam na po kami. Maraming maraming salamat po. Paalam ko na, Jaw Mata.
Oh, paalam na po. Salamat po.
Batiyan mo pare kamag-anak ko pare. Hello, binabati ko yung mga kamag-anak ko dyan sa Pampanga.
Pare!